N B A team na Phoenix Suns magdadaos ng Filipino Heritage Night sa laban ng Adelaide thirty-sixers at Phoenix Suns. Ang bagay na mas magpapakilala kay Kai sa N B A. At Kai Sotto walang injury at makakalaro sa Friday kontra Southeast Melbourne Phoenix. Naging usap-usapan online ang pagkakaroon ni Kai ng isang icing sa kanyang kanang tuhod na nagbibigay ng takot sa ilang mga Filipino basketball fans dahil marami kasi ang nag-iisip sa atin na isa itong injury, tapos sa tuhod pa na isa sa mga injury na nagpapahina sa mga basketball players. Syempre kapag nangyari yon ay pupwedeng maging malaking problema ito sa career at sa N B A goal ng ating pambato. Pero worry no more dahil nakumpirma na na ang icing na ito ay para lamang maibsan ng muscle pain dahil sa isang intense na game. Ayon din sa naging interview sa coach ni Kai na si Coach C J Bruton ay wala talagang injury si Kai ngayon. Noong nanggaling ito sa Pilipinas at naglaro sa Gilas ay doon ito nagkaroon ng minor injury. Pero bago pa ang two-game series nila kontra Perth Wildcats ay gumaling na ito. Kaya't one hundred percent ay makakalaro si Kai sa Friday kontra Southeast Melbourne Phoenix para sa kanilang N B L Blitz two thousand twenty-two opening game. Samantala, isang malaking good news ito para sa career ng ating pambato at sa karera nito sa N B A dahil sa October two, two thousand twenty-two sa magiging laban ng kanilang kupunan kontra sa N B A team na Phoenix Suns ay magsasagawa ng isang pambihirang event ang Phoenix Suns Organization. Ito nga yung Filipino Heritage Night, isang annual event ng mga N B A teams para magbigay pugay sa mga Filipino basketball fans na naninirahan sa kani-kanilang mga lugar. At ang main player na i-feature dito ay walang iba kundi ang ating mismong kababayan na si Kai Sotto. Ayon sa organizer ng event na ito na P A C C A o the Philippine American Chamber of Commerce of Arizona ay sinulong daw nila na may sakatuparan ng event na ito upang makita at mamit ang tinawag nilang Filipino superstar player na si Kai Sotto sa Phoenix Suns stage. Isang malaking bagay ito para kay Kai dahil maliban sa makukuha nitong appearance sa laban ng Adelaide at Suns ay mas makikilala pa ito ng maraming N B A fans. Siyempre nasa laban din at nanonood ang mga N B A team scouts at ang mga scout mismo ng Phoenix Suns. Kung natatandaan ay kasama ang Phoenix Suns sa mga N B A teams na nagbigay interes kay Kai bago ang two thousand twenty-two N B A Draft na nag-imbita pa para sa isang private workout. Ngunit ayon sa mga reports ay hindi natuloy ang workout na yon dahil sa minor injury na natamo ni Kai Sotto. Kaya hindi nagkaroon ng tsansa na masuri ng Suns ang mga bagay na gusto nilang makita kay Kai. Kaya ito ang pagkakataon para sa ating pambato na ipakita sa buong Phoenix Suns na karapat dapat itong mapasama sa kanilang team lineup at kakailanganin nila ito sa hinaharap para sa kanilang kupunan.